Gabi sa GMA.
Uya po liwat ang padagos sa pagbulos sa mga pakikidumamay asin pagmundo katakod kan pagkakonfirmar na kan pagkakagadan ni Secretary Jesse Robredo.
Siya po ang ano, siya po ang inaasahan ko talaga na pag-asa bilang sa Bicol. Kumbaga, minsan po lagi nang ako sa mahal na Diyos, talo pa siya po.
Pero siyempre malungkot. Oo, kasi ano siya eh, ano, sa mga naririnig ko, maganda daw yung track record niya dito sa Naga. Mabuting tao siya, nanghinayang ako.
Kasi marami pong natutulungan na mga kababayan natin.
Kung mananalo ng mayor kung hindi mabuting tao eh. Oh, siyempre, mabuting tao.
Oo, kasi ang mga kabataan kasi idealistic yan eh. Dapat talaga para sa akin, bata yung ano eh, mamuno eh. Sa ngayon, kasi mas maraming mga kabataan ngayon. Saka fresh yung mga ideas nila. Pwede lang i-contribute sa bansa.
Kasi ano, si Robredo, kumbaga, nagpuon talaga siya digdi sa Naga eh. So, kumbaga, na-improve niya na si Naga and then nagpupuon na kuta siya mag-national service, pero arog nga kaya nangyari. So, nakakapanghinayang din.
Medyo sad, siyempre, kaya natin yan eh, kababayan. Saka, siya ang pinakamagaling na DILG.
Nakaburol na po ngunyan digdi sa siyudad nin Naga an hawak ni DILG Secretary Jesse Robredo. Aramon po niyato ang pinakahuring update kayan. Sa baretang ini, nagbabareta si Mark Bonga.
Mag-alas 2 kan subago kan mag-abot digdi sa Funeraria Imperial ang hawak ni Secretary Jesse Robredo. Pighatod siya digdi ninda President Noynoy Aquino, DOTC Secretary Mar Roxas asin DSWD Dinky Soliman. Pati man ang mga supporters asin pag-iriba ni Secretary Robredo sa City Hall. Di man nagpahiling ang immediate family ni Robredo digdi. Higot man ang pigpapautob ngunyan ang seguridad, partikularmente sa kalabaan kan Peñafrancia Avenue na temporaryo ining pigsarado sa ngunyan. Dakul mga supporters ang padaw sa gahalat digdi na nagpapahiling kan saindang suporta. Monitoran man ang kaperang miyembro kan media na padaw sa gahalat ning update gikan sa pamilya. Sigon ki Mayor John Bongat, nakatalaan tawan nin state honor si Robredo sa Malacañang, dadarhon ang hawak kaini sa Malacañang sa Biyernes hasta Linggo. 10 oras subot ang kaipuhan para ini mapakaray. Sa aga, posibleng darhon ang hawak ni Robredo sa palasyo.
Bago po kami magpaaram, kami po digdi sa GMA7 Bicol, udot sabot na nakikidumamay sa pamilya Robredo, sa gabos na mga taga-Siyudad nin Naga, asin sa gabos na mga Bicolano, pati na mga Pilipinong nagpapadangat asin nagpapangadi para sa padangat na marahay na aki kan syudad na ini na si Secretary Robredo. Iyan po ang mga isyu ngunyan, mabalik kami sa aga. Ini ang GMA News and Public Affairs, mayong pigkikilingan, mayong pigpoprotektaran, mayong kaputikan, serbisyong totoo lang. Ako po si Elmer Casales, Diyos mabalos sa inyong pag-antabay.